Okay, may sumubok na naman uli.
Uh, mga ka, mga katupay.
Challenge, challenge, challenge! Challenge! Kung gaano ba katalino. Oh. Ay, ay, abutan tayo na isang oras.
Ayaw.
<laughs> Ayaw. Ay, ay, abutan tayo na isang oras niyan. Ay, ay. Sumubok. Hmm, subok.
Jack.
Ay, ay, matigas.
Forty ho.
Ay, ay, matigas din.
Hindi kasya.
<laughs> Malambot na malambot lang yan pag napasok mo yan.
Bungok mo na yawa.
Surrender him. Op. Op.
Hindi mo kaya yan.
Op.
Ganito.
Ayan na! <laughs> Oh, oh, naipasok ko!
Hindi ah.
Ah, ganyan yan. Oh, ganyan yan. Oh, <laughs> naipasok na M G.
Ha? Ganyan siya?
<laughs> Ganyan yan, hindi. Ganyan yan. Ayan, oh. Ayan, mga katupay. Buti pa yung bata, oh. <laughs> Naipasok.
Pero hindi na niya maulit yun.
<laughs> Oh, ayan, oh. Oh. Yung singsing na di, ma, di mapatid yung ano, ha, lubid, ay yung tali.
Tali, hindi mapapatid.
Oh. Huwag mong tang huwag mong tanggalin yung ano, ha.
Tapos,
Singsing mo lang tanggalin mo.
singsing.
Iwasan mong hindi maputol yung ano, tali. <laughs> Anong nangyari yan?
Uy,
Ala, nabaliktad.
lalong umirap.
<laughs> Lalong, lalong mahirap, G. Ay, ay, ay. Oh, yan, nabalik. Ay, ay. Ala. Oh, wag mong, wag mong tanggalin yan. Kailangan ilusot mo lang siya. Paano mo tatanggalin, kukunin yung singsing dyan? Hala na gana. <laughs> Nabalik na, oh, yan. Yeah.
Ah!
Huwag mong tanggalin yung ano. Basta, ilusot mo lang siya.
Ah, hindi kasi abot eh.
Kaya hindi talaga. Pag pinilit mo, maputol yung tali. Ay, ay. Ay, ay. Ay, ay. Ay, ay, putol ah.
Ah!
Huwag mo putulin, G. I am.
Ay, ay, putol.
Na, pasok ko to.
Putol. Dali ah. Ban
Ito na!
Asa na? <laughs> Tanggal pa rin, oh. Ayos ah. O, ngayon, ibalik mo.
Ibalik.
O, ibalik mo. <laughs> Matalinong bata, nababalik niya, na, o, natatanggal niya. Yan pag nababalik, matalino talaga. Pag nabalik, sa ganun posisyon pa rin ha. Do. Dapat ito, J, ito, ito, M, dito na yan.
Na.
Oh. Tapos ko muna.
Tanggal ah.
Ha?
Kalimutan ko kung paano ko tinanggal.
Kalimutan mo paano mo tinanggal. Ngayon, di mo na, ka, di mo na siya maibabalik.
Di ba balik pa yan?
Huwag mo pilitin siya, maputol yun na. <laughs> Maputol yung tali.
Ah!
Hindi.
Ganito.
Oh, sige. Oh.
Ganyan.
Nakaganyan. Oh, yan.
Hindi pumasok yun.
<laughs> Bante muna tayo, Jay. Di mo na maibalik. Soko. Laban, bawi. Di mo na maibalik, Jay. <laughs> Di mo na maibalik.
Ito na.
Asan? Ayos ah. <laughs> Nagkabit pa rin, oh. Ayos, oh. Gawa matalino talagang bata na yun, ah. Oh. Saktong-sakto talaga. Matalino!